So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Muli tayong mamamana sa araw. Napaka pangit na naman ang panahon ngayon. Saka ang lalaki ng alon. Buti at tumigil yung ulan. Hindi na malakas yung ulan. Ang lalaki ng alon ngayon mga idol. Hindi pa natin alam kung makapamana tayo dito ng maayos. Grabe yung alon, ang lalaki. So tatiming lang tayo sa paglusong. Delikado. Grabe. So antabay na lang mga idol pag nakalusong na tayo. Salamat. Nakakalusong din. Grabe, tagal natin naghintay bago makatiming tayo sa paglusong. Nakakatakot yung mga alon ng lalaki. Medyo malabo pa ang tubig. Pero kaya naman makita yung isda. At dito mga idol, pagkatapos ko magpahinga at mag-warm up ng ilang minuto, dumiretso na tayo dito sa may malalim na butas. Ito yung butas na pinamumugaran ng maraming ilak na pinapasok natin. Kaso ngayon, di muna tayo pumasok doon sa loob gawa ng nandito sa labas yung mga ilak. Kaya dito lang tayo naghintay. Medyo nahirapan ako dito mga idol gawa ng napakagalaw talaga ng tubig sa ilalim, sanhi ng malalaking alon. Dito nahirapan ako mamili dahil medyo may pagkamalikot din itong mga ilak. Dito ilang segundo pa yung nakalipas, mina dito nakapili na tayo ng ating mapapana. So tumatiming lang tayo dito mga idol. Sobrang galaw kasi ng isda, kaya dito pagkapana natin napataas. Kaya habang paresurface tayo, ito nakatanggal sayang, buhay na mano sana natin. At dito sa dive natin ito mga idol, dito na ako sa may malapit na sa napla. Napakalakas kasi ng agos kanina kaya madali tayong napadpad dito sa spot na ito. Dito tumaiming ako na lumit yung alon, saka pinasok ko itong butas. Akala ko hindi tayo dito makakapana gawa ng sobrang dilim sa ilalim. Napakakulimlim kasi ng panahon, sabayan pa ng malakas na ulan. Buti na nga lang at pakababa ko dito mga idol, biglang may sumulpot sa atin na isang mangrove snapper. Napakaamo. Kaya ito yung nangyari. Yun, tinamaan natin mga idol. Kaso habang hilahin ko yung isda, naunahan tayo pumasok sa butas, <laughs> kaya pinahirapan tayo dito. Kaya magre-resurface muna ako mga idol, tapos babalikan natin yung sumabit.
Dito mga idol, kailangan hindi tayo magtagal dito sa spot na ito kasi ilang minuto na lang darating na yung mga malalaking alon, maglalakihan na ang alon dito, delikado na. Kaya tinanggal ko na agad yung aking tsinelas para pampalutang sa pana natin. Ito yung ginamit natin na floater. Mabigat kasi itong pana ko mga idol, kaya kailangan na may palutang para hindi tayo mahirapan sa pag-recover. Dito nagsisimula na lumaki yung alon mga idol, kaya dali-dali na rin akong sumisid para tanggalin yung pagkasabit. Dito nakita ko na yung isda nasa line natin. Pero yung ating shop andun pa sa loob ng butas, talagang siniksik niya. Buti na lang at kayang abutin ng ating kamay yung sabit, kaya di tayo dito nagtagal at nakalabas din tayo dito sa butas na ito. Dito paka-resurface natin mga idol, yun hinila na natin yung ating pana, pati yung isda. So lalayo tayo dito sa area para safety tayo. Ilang minuto na lang kasi darating na yung malalaking alon dito.
Salamat Lord. Napana tayo ng snapper.
At dito pagkatapos ko ma-secure yung ating snapper, pumunta ako dito sa dalawang bahura. So nagtry ako dito kung may sampa na. Isa, isa din kasi ito sa mga nahuhulihan natin ng mga magandang klaseng isda itong bahura na ito. Lalo na dito sa may pagitan nila.
So daan-daan na naman tayo dito na sumisilip para hindi po tayo dito matunugan ng isda. Dito pagsilip ko, agad ko napansin yung isang batfish o bayang nasa ilalim. Kaso di ko muna pinunterya. Tiningnan ko muna yung paligid, baka may ibang klaseng isda. Kaso wala tayong nakita. Kaya ito, pinunterya ko na itong batfish. Kaso nga lang, hindi natin tinamaan ng maayos. Dumaplis lang. Pangulam na sana. Dito bumalik ako dito sa may mababaw na parte mga idol. Napakadalang kasi ng panain sa may malalim. Kaya dito ako nag-focus. May natagpuan tayo ditong grupo ng mga ilak. Kaso mga cute pa itong ilak. Maliliit pa, kaya nahirapan ako dito magpili. Naghahanap kasi tayo dito ng medyo okay na yung laki. Pero mga four hundred to five hundred grams yung iba dito. Kaya ito yung tatargetin natin. Yung iba nasa two hundred grams lang siguro to. Ito mga kalahating kilohin na to mga idol. Yun, salamat at tinamaan natin. Medyo napababa nga lang pero ayos na, secure din natin to.
Thank you, Lord. Daming ilak kasi. Hindi pa gaano malalaki. Nasa four hundred grams siguro.
Dito binalikan naman natin yung grupo ng mga ilak at ito, nakapa na naman tayo ng isa. Dami sana nitong ilak kung hindi lang maliliit. Nahirapan din ako dito mag ano, target gawa ng malaki yung ating pana. Napakalawang ng tubig.
Salamat, Lord. Salamat. Another ilak.
At dito sa dive natin ito mga idol, dito tayo sa may napakamababaw kong spot. Siguro may isang dipa lang to mga idol. Pero yung kantuhan siguro nasa pito hanggang walong dipa. Pero yung isda mga idol dito talaga sa may mababaw dumadaan. Ayan o. Salamat. Nakatimingan natin yung surahan. Dumaan dito sa may harapan natin at napatama natin ng maayos na spine shot. Ang problema lang dito mga idol, napakalakas ng agos.
Thank you, Lord. Salamat. Paano tayo surahan? Unicorn, unicorn fish. Ah, napakalakas ng agos. Salamat. Napakaganda ng patama natin. Napakataba.
Ah. Ay, mga idol, bali pumagilid na tayo. Salamat at nakakadilensya din tayo kahit na lalaki ng alon at saka ang lakas ng agos. Nahuli natin. Bali yung, bali yung dalawang ilak. May hindi natin na videohan yan. Sakto na pinahinga kasi natin yung ating camera. Ayos na, nakapangbinta tayo. Pangulam. So mga idol, antabi lang tayo sa bahay para kiloy natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, dito na tayo sa bahay. Ito yung mga nahuli natin. Salamat, nakahuli tayo ng ano, surahan. Ito sana yung masarap na pangulam. Kung di lang maraming pangulam tayo. Nagpaarya kasi si Utol ng kanyang payaw. Binigyan tayo ng pangulam. Maraming pangulam. Andun sa may ano, cooler. Pinaryahan niya, pinakubkob kung tawagin dito sa amin. Salamat, nakahuli tayo ng snapper, mangrove snapper. Yan. Timbangin natin, kiloyin natin lahat. Pare-parehas lang naman ang presyo nito. Yan lang muna. Baka malaglag. Uh, three kilos and two hundred fifty grams. Dalawang piraso. Grabe ang alon ngayon mga idol. <laughs> Ang lalaki. At saka may agos. Tingnan natin kung sakto nga, nasa four hundred grams. Ayan, kalahating kilo. Dami sana mga ila kaso yung karamihan mga idol mas maliit pa dyan. Pwede na sanang pagtiyagaan kaso malaki yung ating pana. Ayan yung apat na piraso. Uh, isang kilo and eight hundred grams. Isang kilo and eight hundred grams. So, hintayin, hintayin natin kung magkano yung kitain natin dito. Na, try natin kung magkasya nga. <laughs> Ah, yan na para hindi tayo mahirapan. <laughs> Pasensya na kayo. Paulit-ulit na yung pagkilo natin. Yan na lang natin. Kabuuhan kung ilang kilo. Ah, kasya naman.
Yun, limang kilo. Limang kilo na lang yan mga idol. May one thousand pesos tayo mga idol. Salamat. <clears throat> Binta natin lahat to. Kasi maraming pang-ulam. Maraming inano ni Utol na mga pang-ulam. Yan mga idol, oh. Pinariyahan yung ano yung ano ni Utol. Maraming nahuli. Ito yung ano yung mga pang ano sa pang-ulam. Dami.
A few moments later.
So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Yan, shoutout time. So, shoutout po tayo sa ngayon. Pasensya na kayo, ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout bilang pasasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and subscribers po natin. Yun na na, mega love shoutout po sa family ni Ma'am Mary Shore Fuentes. Ayan. Mega love shoutout po sa iyo ma'am at maraming salamat po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ibigay niyo po sa akin at sa aking family. Yun, shoutout din po sa napakabait at napakabutihin mong asawa. Mega love shoutout po sa iyo sir. Thank you po sa inyong walang sawang pagsuporta. Yun, God bless po sa buong family. At shoutout din po kay Janil T V na nasa border ngayon ng Yemen. Shoutout din po kay It's Herbert Villesa. Yun, shoutout sa iyo idol at pa-shoutout niya lahat ng ating mga viewers at mga subscribers po natin. Thank you po sir sa yun, uh, pagpa-shoutout at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout din po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout din po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout din po kay Ronato Adrian Alex. Ayan, at shoutout sa Ronato family dyan sa Mual Bual Laoang, Northern Samar. Yun, shoutout. Shoutout po kay Mark K. Binapabli ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Yan, mega love shoutout sa iyo, boss. Shoutout din po kay Jubilinda Dola. Shoutout din po kay Kasalom T V. Shoutout din po kay Alexander Pesquera at sa Pesquera family ng Jinsan Tumbler. Shout, shoutout po kay Romeo Alcones at sa Alcones family at sa Amor Beach ng Tacligan, San Isidro, Oriental Mindoro. Shoutout din po kay Antonio Ritana at sa Ritana family ng Mahaplag Leyte. Yan, at mega love shoutout na lang po sa lahat ng katrabaho mo dyan sa may L G U Mahaplag. Shoutout din po kay Ryan Tyson, ayan, at sa Tyson family at sa kanyang anak na si Arian Chris Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Moral. Mega love shoutout po sa buong family dyan sa may uh, Catbalogan Samar. Shoutout din po, po, po kay ano, uh, shoutout din po kay Pablo Alao ng Parañaque City. Shoutout din po kay Danilo Adalem at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalem ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout din po kay Elmer Marco na nandun family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay Aldrin Castrens. Shoutout din po kay Armando Suaverdes ng Dipaculao, Aurora. Shoutout din po kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout Shoutout din po kay R M E Mix Vlog, ayan, at sa mga kapatid niya. Diyan sa May Dolores, Eastern Samar, ayan, shoutout. Sina Junel Alcantara, Joel Alcantara at Rowena Alcantara, ayan, watching from Cebu City, mega love shoutout. Ayan, damo nga salamat idol, ano yung solid nga suporta. Shoutout po kay Romel Cores ng Liloan, Southern Leyte, yan. Shoutout kay Romel Cores. Shoutout din po kay Antonio Villanueva. Shoutout din po kay Johnny Yaktin. Shoutout kay Albert Yapot. Shoutout din po kay Sator P P, yan. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Jid Style T V at sa constru-, at sa mga construction boys Buhay O F W ng Saipan U S A. Shoutout din po kay Cesar Abling at sa kanyang girlfriend na si Nori Binal, ayan. Shoutout po sa inyong dalawa. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay John Maxwell uh, Kulanggoy at sa Kulanggoy family ng Culion, Palawan, yan. Mega love shoutout po. Shoutout din po, po kay shoutout kay Felix uh, Lumugdang and family ng Parañaque City. Shoutout din po kay Glenn uh, Lacanto, Lacantango from uh, Quinapondan, Eastern Samar. Shoutout din po kay Renanti Madulid ng uh, Abu Dhabi, yan. Shoutout din po kay Joseph uh, Gabayo. Shoutout din po kay uh, Helna, yan. Shoutout kay Helna ng Ilocos Sur. Shoutout din po kay Ryan Akotayan. Shoutout din po kay Danilo uh, Rodel, ayan. Kay Danilo Rodel at kay Sir Kabayan, kay Ma'am Strong, kay Lister, kay Ara, kay Ella, yan, at kay uh, at sa Rodel family ng Santa Cruz, uh, Marinduque, yan. Mega love shoutout po. Shoutout din po kay Adrian Labariete. Shoutout din po kay Alan Picayo, ayan. At pa-shoutout niya yung kanyang pamilya dito, yung family niya dito sa may Barangay Tabok, ayan, ng Borongan City. Damo salamat idol, ano yung solid nga suporta. So ayan mga idol, uh, shoutout din natin yung ating mga kapwa mi channel. Please pa-support na lang po mga idol. Uh, unang-una po, mega love shoutout sa dalawa kong kapatid, uh, may Star T V Vlog and Action ni Nelson. At shoutout din kay Idol uh, J P Amboy Vlog, yun, pa-support mga idol. Shoutout din po sa dalawang magkapatid na sina Idol uh, Rapis for Fishing and Renan Fishing Adventure. Shoutout din po kay Idol C Badong Vlog. Shoutout sa iyo idol at sa buong family. Yun, shoutout din po kay uh, Batang Samar. Yun, shoutout. Shoutout din po kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Yun, shoutout sa iyo idol. Uh, shoutout din po kay Banayad Vlog P H. Shoutout kay Leon, Leonon's Fishing. Yun, shoutout kay Leonon's Fishing. Shoutout din po kay Sir Albert De Jesus. Ayan, shoutout sa iyo. Sir, ingat na lang po tayo lagi sa work natin. Yan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Kuya North T V. Shoutout din po kay Jasper T V. Shoutout kay John's Fishing T V. Yun, shoutout. Shoutout kay Kabugsay T V. Shoutout kay Nebriha Nebriha. Yun, shoutout. Shoutout din kay Idol uh, Kapana T V Adventure. Yan, shoutout sa iyo, Idol. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Shoutout din po kay Al- Arman Longhair T V. Yun, shoutout kay Arman Longhair T V. Shoutout kay Judy Driver T V. Shoutout. Ingat lang po tayo lagi sa pamamasada. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Mahaba na yung shoutout natin. At sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para next shoutout po natin, yun, ma-shoutout po kayo. At hanggang sa muli mga idol, ako ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. At kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong klaseng adventure, ako ito pusong humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng like, pasubscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para updated po kayo sa susunod pa nating video gaya po nito. Once again, maraming salamat po lagi mga idol sa inyong patuloy na pagsuporta. Ingat na lang po tayo lagi and God bless. Bye bye!